Hindi siya halos makatulog. Ay, dito.
Hindi rin naliligo. Ito yung buhok. Iba na kulay.
<laughs>
Hindi ka makatulog. Bakit? Hindi ka inaantok.
Patingnan ko lang po. Kasi yung tatay nila dati dito meron.
Ano? Tatay nila dati.
Yung tatay po niya, meron pong kulam. Dito, dito rin po.
Ah, buhay pa?
Ay po! <laughs> Sa, sa barko lang. Sa barko.
Natanggal na. Natanggal na yung kulam.
Opo, okay na po siya. Kaya dinala ko yung mga bata.
Wala naman. Ano to, kaka-cellphone.
Opo, oh, thank you po. <laughs> Anak, eto nga po, oh, si Kulit.
Tanggalan nyo ng cellphone.
Oh, sige na, hello po. Hi ka. Oh, tingin, gusto niya magpatingin po sa inyo eh.
Hello. O, pero kamay mo, titingnan ka natin.
Eh? <laughs> Give mo daw, give.
Ay!
<laughs> Okay po, thank you po.
Wala.
Sige na, anak. Ako di, ako din, ako. Wala. Halika dito. Ano po? Ako po, ang kidney stone pa rin po. Ito po, yung sa C T scan ko po, may yung bato po.
Hindi pa rin nawawala.
Opo, hindi hanggang ngayon, pero okay na. Yeah.
Hindi okay to, lalaki.
Ang laki. Ang laki ng bato.
Ba't ang lalaki? Sa kabila, maliliit lang ha.
Pero ano, opo, bali left kidney po siya.
Ayaw mo pa ipadurog.
Bali, may schedule na po.
Saan ka dyan? Hindi eh.
Dito sa left, left kidney. Sa laman na po siya.
Ah, nasa laman na. Operahin ano.
Yun nga po sabi ko.
Hindi, sasaklipin mo lang sasaklipin.
Opo. Sa may right ko meron pong mga duro-duro.
Sa right, puro bato din eh.
Opo, may mga, mga maliliit lang po.
Maliliit.
Pero wala naman pong ano.
Wala naman.
Yung nanay ko po pwede po. Sa probinsya. Lagi pong ano, tanda na rin po. Patingnan ko lang po.
Wala naman, dadasal ako.
Okay.
Okay na.
Asawa ko lang po talaga eh.
Meow, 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 meow. Ikaw?
Hindi, wala po sa akin. Hindi ko lang po alam kung meron o wala.
Meron.
Meron.
Ano ba nararamdaman mo?
At tapos, ah, opo, kuya niya po.
May papalagamot ka dapat? Ikaw, meron.
Sabi ko na eh, kaya gusto ko pumunta.
Na paano to si sir?
Um, hindi po kasi siya nakakatulog, may masakit po sa kanya. Pero nagpa-C T scan po siya, sa pancreas niya po meron po.
Uso na pala ganun yung picture. Ano? Ano tawag sa size na re?
<laughs>
Full body ano, na ganun. Ang tawa ni ate. Ah, meron ulit. Pikit. Pagsabayin ko na para isang hirap na. Pikit. Pasok lahat. Tanggal ang ginawa sa magkapatid na yan. Bilis. Gamitin mo to.
Aray ko po!
Puka doon! Tatanggalin mo ginawa mo sa magkapatid, ha? Kakaintindihan? O, tanggalin mo, bilis! Bakit mo ginambala magkapatid na to? Asawa niyo, sir. Asawa niyo.
Opo. Ito po, kuya ko po.
Opo. Bakit mo ginambala yun tsaka itong taong to? Papatanggalan ko rin mamaya sa inyo, sir. Meron din kayo.
Aray ko po!
Wala pa!
Aray ko po! Ayoko na po!
Ayaw mo na.
Ayoko na po!
Ayaw mo na, sigurado ka.
Ayoko na po! Ayoko! Tama na po!
Ha? Mais ka ng ano? Ano po? Ba't mo kinulam? Ba't mo nga kinulam?
Tama na po! Tama na po!
Naingit ka, nagagalit. Bakit? Bakit? Ba't mo kinulam? Naingit ka, nagagalit.
Ah, tama na po. Tama na po.
Bakit nga? Mais ka na po. Ba't mo kinulam? Naingit ka, nagagalit.
Tama na po.
Alam mo, tinitingnan ka ko, ano? Kung saan ko ilalagay yung orchids.
Ah, okay. Ah,
Okay daw. Tanggalin mo lahat yan, dali!
ah, Tama na po!
Parang natutuyo din eh.
Ayoko na po! Ayoko na!
Ang tawa na ano. Oh, saan ko pwede ilagay? Nakamulat ka na rin naman eh. Daan. Bawal, nandiyan si Lord eh, oh. Tanggalin mo na dyan, bilis. Ano nilagay ari? Saan hindi na. Nagbuka na isang bulaklak eh, oh. Nagmala eh. Bilis! Ah, alam ko na kung saan. Tatali ko doon sa dalawang sanga. Para pag may malikot dyan, malaglagan kayo, edi sorry. <laughs> Ano, di, di. Sa din eh, isa doon sa kabila. Tama. May palali naman ako dyan maganda yung abaka. Para unti-unti ka hong nasisira. Tapos pag sira na't may mapatakan, edi sorry ano ha. <laughs> Tawa ni ate. Ikaw, bilisan mo, magtagal ka dyan. Boy, galit ka yata. Galit ka? Galit ka ka? Aboy, galit nga, sir. Gusto yata nito makatikim ng ano, magic, magic. Oh, bakit mo kinulam? Naingit ka, nagagalit? Abang boy ka pa, dali. Naingit ka, nagagalit? Magtanggal ka dyan, bilis! Nako, tinamaan ng lintik. Butas agad ang sikmura mo daan. Mangkukulam yan, sir, mismo. Hindi diablo. Mangkukulam. Pag diablo yan, sa binulong ko kanina, hiyaw yan. Sabi sa'yo ni Lord, wala ka ng second chance. Wala na. Wala, may pinatay ka na yata. Tama. Ate, balik. Ano ba tubig? Ano? Magma mamaya ng donation, uminom ko muna ng tubig. Tinuturo agad ang donation box. Inom ka muna ng tubig.
Nakulam ka ate, tsaka yung pinakita niyang picture. Parang nilagyan ka ng kati-kati, buong katawan eh. Ikaw nga gaw siya. O, alam mo sa inyo, dalawa kayong pinapasok ko dito. Ang ano, iisa ko pa ba? Yung sa inyo sir, ako na lang magtatanggal at ginilitan ko na. Okay na. Ah, gagaling ka na. Kung ano man yan. Akala mo wala kang gambala. Pero nakita ko sa'yo pala, pinabibigit ang katawan.
Ano po yung pakiramdam na <clears throat> sa katawan ko po mismo?
Hmm, ikaw. Yung sa kanya, kung anong sintomas na nararamdaman niya.
Ang tagal ko na pong gustong pumunta dito.
Lagi nadidelay.
Lagi ako nandito, lagi ko po kayo talaga pinapanood.
Ah, ito, thank you.